Hello mga langga! Good morning! Happy Tuesday! Kumusta kayong lahat? Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan. At dahil tapos na nga ako mga langga maglinis ng buong bahay ng aking amo, kaya ito naman ang isinunod ko. Naglinis pala ako dito mga langga sa kusina ng aking amo dahil sobrang dumi na nga yung pader ng kusina namin. At lalong-lalo na nga mga langga kapag kami ay nagpiprito dahil yung mga mantika nandito lahat nakadikit sa may pader. Kaya ito kailangan ko na tong spray dahil maganda talaga itong gamit kong pang-spray dahil natatanggal talaga yung mga mantika. At ilan linggo na rin pala ako mga langga hindi nakapaglinis dito dahil hindi naman talaga kami masyado nagluluto. Pero ngayon dahil nakita ko na is madumi na, kaya ayon sabi ko linisin ko na. Habang nasa school pala mga langga ang dalawang alaga ko, kaya ito binubuhos ko na talaga lahat ng oras ko dito sa trabaho sa bahay ng aking amo. Dalawa lang yung alaga ko mga langga, pero kapag nandito sila sa bahay hindi talaga ako nakakapaglinis ng maayos. Sobrang likot nga nilang dalawa, feeling ko may limang alaga na ako. Pero ano ba naman ang magagawa ko kundi kailangan tiisin na lang dahil ito nga yung aking trabaho. At ito nga mga langga, hindi pa pala ako natatapos dyan. Ito todo kuskus pa nga ako dito sa may kusina. Kaya nga sabi nila bago ka mag-abroad, mag-isip-isip ka muna ng one thousand times dahil hindi talaga madali ang buhay O F W dito sa ibang bansa. At pagkatapos ko nga pala mga langga maglinis sa pader ng aming kusina, at ito naman ang isinunod ko dito sa pader sa may hagdanan namin. Dahil sobrang dumi na nga pala ito mga langga, nandyan na nga nakadikit pati yung mga chocolate dahil tuwing umaakyat or bumababa yung dalawang alaga ko is humahawak talaga sila dyan. Puti pa naman lahat ng pader ng bahay ng aking amo, kaya kitang kita talaga kapag madumi na. Kaya sabi ko linisin ko na muna to dahil tapos naman ako mag-vacuum at mag-mop, diba?
O
Baka sabihin nyo sobrang sipag ko dahil kaharap ko yung camera, char. Pero sobrang sipag ko talaga mga langga, lalong lalo na kapag wala dito yung aking amo.
Mo.
Siyempre nakakahiya naman mga langga kapag yung kailangan pa tayo utusan ng ating amo. Siyempre bilang isang katulong, alam na natin kung ano ang gagawin natin.
Din.
Dahil may sarili naman tayong bahay sa Pinas, kaya alam na natin yung mga gawaing bahay. Hindi na natin kailangan utusan pa ng ating mga amo.
Mas.
Mas okay na rin yun mga langga kapag gumagawa tayo ng kusa. Dahil ako mga langga, minsan nahihiya din ako kapag yung kailangan pa tayong utusan ng aking amo. Kaya kapag wala dito yung dalawang alaga ko, tinitignan ko talaga kung ano ang kailangan ko pang gawin, kung ano pa ang kailangan kong linisin. At ito nga mga langga, hindi pa talaga ako tapos dyan dahil sobrang hirap nga talaga maglinis dito dahil puting-puti talaga yung aming pader. Hindi ko ba alam mga langga, parang halos ata yung mga bahay dito sa Middle East nakikita ko puti talaga yung mga pintura nila. At ito nga yung amo ko, hindi lang pintura ng pader nila is puti, lahat dito yung mga kabinet sa kusina at saka yung mga kabinet sa kwarto niya is lahat talaga puti. At dahil tapos na pala ako magkuskus sa may pader mga langga, kaya eto dali-dali ko naman itong linisin ang aming hagdanan. Dahil ang Aking amo dito sa loob ng bahay mga langga, hindi talaga siya nagsusuot ng tsinelas. Kaya eto, sabi ko linisin ko na din ito.
Dahil
Dahil kapag umaakyat or bumababa siya dito sa may hagdanan, syempre kapag madumi is inaapakan niya talaga yung dumi. Kaya ayun, sabi ko baka sabihin niya hindi ko nililinisin yung bahay niya.
kap
Kapag naglilinis pala ako dyan mga langga sa may hagdanan is kamay-kamay talaga mga langga, hindi ako gumagamit ng mop. Dahil kapag basahan talaga ang ginagamit ko mga langga, pati singit-singit is nililinisin talaga natin.
at
At kapag nandito yung dalawang alaga ko mga langga, hindi talaga ako makakapaglinis ng ganito. Dahil kung saan ako naglilinis, dyan naman talaga sila tumatakbo, naglalaro. At pagkatapos ko pala mga langga maglinis sa may hagdanan, dali-dali ko naman umakyat dito sa may third floor. At ito palang labahan ko mga langga, pagising ko kaninang four thirty A M para gumawa ng baon ng dalawang alaga ko, is dali-dali muna ako umakyat dito sa may third floor para isalang.
dahil
Dahil sabi ko pag alis ng dalawang alaga ko mamayang six A M matutulog muna ako. Pagising ko ng nine A M is magbanlaw na lang ako.
at
At eto nga mga puti at uniform ng aking alaga, kahapon ko pa tong nalabhan, kaya eto tuyo na at kailangan ko na tong tanggalin para maitupi na din. At para maisampay ko na din dito yung mga decolor na nilabhan ko kaninang umaga.
at
O diba, ang dami ko nang tupiin, pero okay lang naman yan mga langga dahil hindi naman ako napaplantsa dito. Yun lang ang pinaplantsa ko, yung uniforme ng dalawang alaga ko. Kaya sobrang blessed talaga ako dito sa aking amo dahil hindi naman talaga masyadong marami ang aking trabaho.
napapagod
Napapagod lang talaga ako dito sa bahay mga langga sa dalawang alaga ko dahil sobrang pasaway na talaga nila. At eto nga mga langga, dahil tapos na tayo magbanlaw, kaya eto magsasampay na din tayo.
hindi
Hindi pa naman talaga gaano kadami ang aking labahan mga langga, konti pa lang naman talaga, pero nilabhan ko na.
dahil
Dahil kahapon nga mga langga ay umihi ang aking alaga sa loob ng school, kaya ayun pagdating niya dito sa bahay, basang-basa talaga lahat yung mga sapatos at saka medyas niya.
kaya
Ayun, nilabhan ko na yung medyas niya, kaya ayun sabi ko may labahan na ako, kalahati na yung basket, kaya sabi ko isabay ko na to lahat. Hindi ko ba alam dito sa aking alaga, may C R naman sila sa loob ng room nila pero hindi nagsabi sa kanyang teacher.
lahat
Kaya ayun, minsan pinapalo talaga ng nanay niya at pinapagalitan.
kaya
Bakit daw hindi nagsasabi sa teacher kung gustong umihi? Kaya ayun, minamadali ko na din dyan pagsasampay ko mga langga dahil pagbaba ko sa kusina ay magluluto naman ako ng aking makakain.
kaya at
Hindi ko na din alam mga langga kung anong uulamin ko dahil nagsasawa na din ako sa tuna. At malayo pa din ang ating sahod para makakapagbili tayo ng mga gulay.
at kap
Pag Thursday talaga mga langga, kailangan ko na talaga maglaba dahil kapag gabi umaalis talaga kami.
kami.
Pag Thursday at Friday mga langga, yan talaga ang araw na galaan dito sa ibang bansa at umuwi ng madaling araw. O siya, hanggang dito na lang. Ingat palagi.